Hello guys. Wanna share lang ano sa buhay. Sarap, sarap sa pakiramdam na sa kabila ng pagod, sa kabila ng nararanasan sa buhay. Sa kabila sa may mga trabaho ang bawat isa, pero ang kabutihan talaga ni Lord sa bawat isa ay dumadaloy. Para sa mga sugad sa na bagay, sugad sa na mga sitwasyon na ang saya at ang sarap sa pakiramdam na sabay-sabay kamo na nagfe-fellowship, nagbabanding ng mga pamilya. Ano ba ito? Namamarigo, ang mga kabataan, tas iba liwat ato nagbabadminton, sa iba naga-talkings, talkings talking sa buhay. So, napakasarap na sa loob ng ilang buwan, ilang taon, pero may time gihapon sa pagbabanding, may time gihapon sa para sumaya, may time na para makalimutan ang lahat ng mga iniisip, makarelax lang ng ilang oras, ng ilang araw. At ito yung time na to. Ito yung time na yon na dapat mong ma-appreciate, dapat mong bigyan talaga ng halaga. Kasi kung susumahon, once in a lifetime lang ini mangyari na kundi ng pamilya buo na nagkakatipon para mag-bonding, mag-fellowship sa kada usa. Ano? So, pahalagahan naton guys ang naton pamilya. Pahalagahan naton ang mga mahal naton sa buhay habang adi pasinda. Iparamdam naton ang pagmamahal, ang kabutihan na ginhimo ni Lord sa aton. Saya. Saya guys, saya. Sarap. Sarap sa mga ganitong bagay. Nagkakaisa kayo. Just sharing lang.
Send a little love on through, send a little love on, let you know I'm here for you, let you know. I may not know all the words to say, but I can be here for you. It doesn't matter at the end of the day, as long as we stay true. Send a little love on through, send a little love on, let you know I'm thinking about you, let you know. Oh, send a little love on through, send a little love on, let you know I'm here for you, let you know. Oh.
I don't wanna know if you're only here for a moment. Seeing all I have, loving what I got, I just hope you like it. It's always good to know that you've been by to send a little smile. Even if I'm gone, you know it won't be long. I see the love and send it on. Even though we may be far away, I still know how you're doing. 'Cause you share all the laughter, joy, and pain. So I can, oh, send a little love on through, send a little love on. Let you know I'm thinking about you, let you know. Oh, send a little love on through, send a little love on. Let you know I'm here for you, let you know. Oh. Been a little while since I read the writing on your wall. I'm thinking that it's time I take a look around, and I know I like it. Even though we may be far away, I still.